Magandang araw mga kabayan! Welcome na naman po sa panibagong video ng Manalo Little Farm.
Kita yung paa ni Kuya Ian.
Sa mapapadaan sa aming video, subscribe na po kayo. Sa mga subscriber, watcher, silent viewers, huwag po kayong magsawang manood ng aming video.
Tumigil na muna po.
Ito nga po pala yung project natin ngayon. Ililipat natin yung kulungan ng rabbit sa kubo ni Ama para hindi na maulanan. Yan mga kabayan ang ating simpleng bayanihan para sa paglilipat ng kulungan ng rabbit. Yan, may konting struggle. Pero kayang-kaya naman. Kahit mahirap yung daan ngayon. Isasaayos natin yung kulungan ng rabbit para maganda-ganda yung pagpaparami natin para sa breeding. Tapos lilinyahan natin yung tubig para hindi araw-araw. Lagay na lang ng lagay ng tubig. Tapos paghihiwalayin natin yan kasi pag nasa ibabaw yung rabbit, yung nasa ilalim, aba, maiihian yan. Kita nyo naman, oh. Dapat kasi dyan, pag magkapatong yung kulungan, meron pang salo ng ihi at saka dumi nila. Linis-linis muna ng konti at iisod natin yung rep. Tapos, ilalagay natin yung magiging paa ng kulungan ng rabbit. Diyan natin ipupwesto yung kulungan para less stress yung ating mga rabbit. Iisod lang natin yung rep para kumasya yung kulungan. Saktong-sakto lang yung kulungan dyan. Tapos yung may hagdan, yan yung nilinis ni Manalo Little Vlog. Kwarto ni Yama. Yan ang mga kabayan ang magiging paa ng ating rabbit. Ay, paa pala ng kulungan ng rabbit. Case ng alak para malakas ang tama. Joke lang po. Hindi, kasi naubos na po yung ating hollow block.
Hello guys, ito nga pala yung ginawa kong tubigan ng mga rabbit. Ayan. Eto. Bali dito mag-uumpisa yan. Ayan. Pag ano. Para kapag ano. Ay, bali, 8 butas lang to muna sa ngayon. Kasi yung sa ilalim, hindi ko pa magagawa yon. Kasi may kailangan pa akong ayusin dyan. Meron akong babaguhin. Sa ngayon, ito na lang muna yung tubigan nila. Kasi kailangan kong ihanda to. Dahil sa isang araw, may kukuhanan ulit kaming rabbit. Sa Quezon naman yun. Yan. Bali, tatapusin ko lang to. Kahit ito na lang muna sa ibabaw. Para pagdating doon, may makukulungan tapos hindi mag-ano ng tubig. Na muna, kailangan tapusin.
Ito na po yung gagawin natin sa kulungan ng rabbit mga kabayan. Hahatiin natin. Aalisin na natin yung ibabaw para hindi naman maihiyan yung nasa ilalim. Medyo magiging madugo yung mangyayari dyan mga kabayan. Gawa ng pati doon sa kaloob-looban ng kulungan, eh kailangan natin gupitin. Ang sabi nga sa trabaho, mas madali pang magbuo kaysa mag-rebuild. Mantakin nyo mga kabayan, no? Isa-isang puputulin yan. Pati yung mga nasa loob. Tiyagaan yan mga kabayan. Dugo at pawis talaga yan. Mabuti na lang umuulan ngayon. Less pawis talaga. Pasensya na lang ang kailangan natin dyan.
Tapos eto, gagawin ko dito, bali magagamit pa naman natin to. Kailangan ko lang ng pangtabon dun sa screen para dun sa taas. Magagawa ulit na kulungan yun. Ito kasi pang mother cage to eh. Kasi hati siya. Yung paanakan, tsaka yung sa dito. Mother cage to eh. Sa paanakan. Dito sa baba, medyo diretso. Diyan natin ilalagay yung mga barako. Eh kaso lang kasi, pangit kasi maiihian ng mga nasa taas. Kakaawa naman yung mga ibang rabbit kapag nadali natin. Kaya, ayun, yung gagawin natin. Ay, sorry. Ayan, oh. Kaso lang medyo madugo-dugo tong putulan. Madugo-dugo to kasi gawa na kailangan putulan. <laughs> Tinesti ko kasi kanina. Medyo kaya naman. Kaso lang madugo-dugo ng ano to. Kakayanin natin. <laughs> Ayan. Mahirap. Pero kakayanin. Subukan natin. Kaya.
Ay ko. Ay, mamaya na ulit. Tatapusin natin to. Bali, mamaya na lang natin to tatapusin tong ating gawain. At tayo ay kukuha muna ng order naming mga pagkain ng mga alaga. Dog food, pagkain ng rabbit, mga pagkain ng bibe, manok, pabo. Bali, meron na kami na pag-orderan. Bali, kukunin na lang namin sa Gentry. Bali, umorder na kami. Pipick upin na lang namin ngayon. Kaya, mamaya ko na lang babalikan yun. Then, check muna natin yung mga rabbit kung kumusta yung kanyang tubig. Okay? Bali, mamaya ko na aayusin. Medyo palpak pala ginawa ko. Ayan, oh. Natulo. Kaya mamaya na lang ulit. Then, sa kanila, mga pagkain nila, medyo malinis. Lalagyan ko na lang ulit ng pagkain para sa kanila mamaya. Bali, ito yung pagkain nila. Ang ginagawa ko talaga dito, halimbawa, kukuha ko ng damo sa umaga. Dapat ang pakain ng hapon. Hindi ako nagpapakain ng sariwang damo sa kanila. Bali, kailangan medyo ano muna, para iwas bloated din sa mga rabbit natin. Kasi ang kadalasan naging cause ng pagkamatay nila ay yung pagiging bloated. Hindi din kasi pwede na yung pagkain nila masyadong maraming tubig. No, bali, ito ipapakain ko sa kanila ngayon, iiwanan ko muna. Then, babalikan ko na lang ulit sila mamaya. Tapos yan, mamaya ko na nga din ulit babalikan, pero lalagyan ko muna siya ng tubig pansamantala para hindi naman sila maubusan ng tubig. Kaya maglalagay muna akong pagkain. Okay, bali sa ngayon, iiwanan muna natin itong mga rabbit na to. Bali, nilagyan ko na sila ng pagkain. Mamaya babalikan ko na lang ulit sila mamaya pagkatapos namin kuhanin yung mga feeds na nandoon na in-order namin. Kailangan namin pick upin yon kasi nakapag ano na kami ng order, medyo dito pahirapan ang pagbili ng mga darak na pagkain ng mga manok, bibe. Medyo nag-aagawan. Kaya yung pinareserve ko, dapat ngayong araw na to makukuha agad siya. Kaya update na lang ako mamaya kapag kami nakaalis na.